Maligayang pagbabalik kapatid, ngayon ay ipagpapatuloy nating pakikinggan ang mga writings ni Prophet Ellen G. White na, Ang Dakilang Pag-asa, Chapter tatlumpu't tatlo na ang title ay Ang Pinakaunang Panglilinlang ni Satanas. Now sit back and relax.
Mga kapatid, maraming mga kaisipan na pwedeng lituhin ni Satanas. Sa mga kaisipang ito, tayo'y makikilalang naniniwala na ang kaligtasan ng langit ay hindi nakabatay sa anumang magagawa natin sa lupang ito, ni sa pagbago ng puso ngayon, ni sa kasalukuyang paniniwala, o kaya'y sa kasalukuyang pagpapahayag ng relihiyon. Ganyan inulit-ulit ng nagsasabing ministro ni Kristo ang kasinungalingan na sinabi ng ahas sa Eden, tiyak na hindi kayo mamamatay. Kapag kayo'y kumain noon ay mabubuksan ang inyong mga mata, at kayo'y magiging kagaya ng Diyos. Sinasabi niya na ang mga pinakamasasamang makasalanan, ang mga mamamatay tao, ang mga magnanakaw, ang mga mangangalunya, matapos mamatay ay magiging handa ng pumasok sa walang hanggang kaligayahan. At saan kinuha ng tagapilipit na ito ng kasulatan ang kanyang mga conclusion? Mula sa iisang pangungusap na nagpapahayag ng pagpapasakop ni David sa pangangasiwa ng Diyos. Ang kanyang kaluluwa ay nanabik na puntahan si Absalom, sapagkat siya'y naaliw na tungkol kay Amnon, yamang siya ay patay na. Dahil napalambot na ng panahon ang tindi ng kanyang kalungkutan, ang kanyang mga iniisip ay nabaling mula sa namatay na anak tungo sa buhay na anak, na lumayas dahil natakot sa nararapat na kaparusahan ng kanyang krimen. At ito raw ang patunay na nang mamatay, ang maalay at lasing na si Amnon ay kaagad daw na inilipat sa tahanan ng lubos na kaligayahan upang linisin doon at ihanda para sa pakikisama ng mga hindi nagkasalang anghel. Talagang ang isa itong nakalulugod na kasinungalingan, angkop na angkop na makapagpalugod sa pusong makalaman. Ito ay sariling doktrina ni Satanas, at mahusay nitong ginagawa ang kanyang gawain. Dapat pa ba tayong magulat na sa ganyang pagtuturo ay dumarami ang kasamaan? Ang daang tinatahak ng isang bulang tagapagturong ito ay naglalarawan sa landasin ng marami pang iba. Ang ilang pananalita ng kasulatan ay inihihiwalay sa konteksto, na sa maraming pagkakataon ay nagpapakita na ang kahulugan ng mga ito ay sadyang kabaligtaran pala ng pakahulugang ibinigay rito, at ang ganyang pinaghiwa-hiwalay na mga talata ay pinipilipit at ginagamit na patunay sa mga doktrinang walang batayan sa salita ng Diyos. Ang patotoong binanggit bilang patunay na ang lasing na si Amnon ay nasa langit na ay isang palapalagay lamang, na sadyang tinututulan ng maliwanag at positibong pahayag ng kasulatan na walang maglalasing na magmamana ng kaharian ng Diyos. Unang Korinto Kapitulo sais versikulo ten. Ganyan ginagawang kasinungalingan ng mga mapagduda, mga walang paniniwala, at mga mapag-alinlangan ang katotohanan. At napakarami na ang nadaya ng kanilang panlilinlang, at pinatulog sa duyan ng kasiguruhang makalaman.
Kung totoo nga na ang mga kaluluwa ng lahat ng tao ay lumilipat diretso sa langit sa oras ng kamatayan, di mas maigi pang naisin natin ang mamatay kaysa mabuhay. Marami ang naakay ng paniniwalang ito na tapusin na ang kanilang buhay. Kapag lipos ng problema, kabalisahan, at kabiguan, parang isang madaling bagay ang putulin na ang malutong na hibla ng buhay at lumipad na patungo sa lubusang kaligayahan ng walang hanggang daigdig. Ang Diyos ay nagbigay sa kanyang salita ng matibay na patunay na parurusahan niya ang mga lumalabag sa kanyang kautusan. Yung mga niloloko ang kanilang sarili, na lubhang napakamaawain daw ng Diyos para magpairal ng katarungan sa mga makasalanan, ay kailangan lamang tumingin sa krus ng Kalbaryo. Ang kamatayan ng walang dangyas na anak ng Diyos ay nagpapatotoo na ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, na ang bawat paglabag sa kautusan ng Diyos ay dapat tumanggap ng makatwirang kaparusahan nito. Si Kristo na walang kasalanan ay naging kasalanan dahil sa tao. Kanyang tiniis ang bigat ng pagsalangsang at ang pagkukubli ng mukha ng kanyang ama, hanggang sa mawasak ang kanyang puso at ang kanyang buhay ay makiti. Ang lahat ng sakripisyong ito ay ginawa upang ang mga makasalanan ay matubos. Wala nang ibang paraan pa para mapalaya ang tao sa parusa ng kasalanan. At ang bawat kaluluwang ayaw maging kabahagi ng katubusang inilaan sa ganon kalaking halaga ay dapat dalhin sa sarili niyang katauhan ang bigat at kaparusahan ng pagsalangsang.
Dahil sa tinapos mo ang video ito, pakitulungan mo naman akong suportahan aking YouTube channel, sa pamamagitan ng pag-subscribe at pag-like, malaking tulong na po yan sa akin. God bless po sa'yo.